Hi guys! Kumusta po kayo? Bali po ngayon ay akin pong titingnan yung mga baboy po nila ate, yung pong mga biik at malalaki na daw po ay titingnan ko po muna. Ako po naman ay pupunta dito sa mga biik nila ate. Yan po si mama, oh, nagagawa po sila ng ano yun mama? Tali.
Sabi yun, kinakalag ko.
Kinakalag daw po ni mama yung pangtali.
Natali sa bakod.
Ba ito na po yung mga biik nila ate. Nila Kuya Tilat po, o malalaki na po. <laughs> Nga po ah. Mga <laughs> nangagsalansan po yung apat.
Masalansan.
Ba oo naman po yung isa. Ayun po ah. Oo po. <laughs> Maliliit lang po yung tainga. Tapos po maiiksi yung ulo. <laughs> Pero po pag po iyay tumayo ay napakalaki po. O ayan po. Oh, nangag Oo po kahahaba. Mama, ilang linggo na nga ito?
Isang buwan na ngayong eleven.
Ito daw po ay mag-iisang buwan na ngayong eleven na. Oo po. Siksikan po yung apat. Yan po yung malalaki. Bayon po yung isa. <laughs> Oo po. <laughs> Talaga po siyang nasiksik po sila. Hmm. Kaya po tumayo na. Opo, ganda na yung katawan ng biik. May doon po palang may isang may balat. Bayan po, oh. May mga balat po. Oh. Opo, kat. <laughs> Talaga pong siya nasiksik doon sa kanyang kapatid. Hmm.
Oh.
Dito naman po nakain yung mga biik. Ayan po ah. Ayan pong, ayan po, ayan po yung mga pagkain. Dinurog po ng mga biik. Dito po sila nakain. Ayan po naman yung kanilang laruan ah. Na battle po. Ayan po yung may laman na tubig. Ayan po yung kanila laang ni kukuha po ng kanilang nguso, ungos. Hindi na naman po nila iniilawan nila mama. At mag-iisang buwan na daw po. Yun naman pong inahin ay oh, maganda po ang tulog.
At makuan po yung simoy ng hangin. Kanila mama din pong hinarangan po na ang yero. At gawa nga po ng umulan ay nakuan po, ah, nababasa po yung mga baboy. Kaya po pinaglalagyan nila ng ganay ang harang na yero. Pero pasok pa naman po yung hangin niya. Maginhawa pa po. Yan po, oh, pinaglalagyan nila. Maigi din laang po yung mga tulog ng mga biik, oh, kahit po ako'y maingay dito. Ayan po't nagising na yung inahin at akin pong binuksan yung pinto at disin po'y ako'y papasok. <laughs> Ako'y natatakot pumasok at baka po ayo po iyan sa anak ay. Pag po narinig yung anak na umiyak ay nagwawala po yung inahin. Aba, ito po, nahihipo ko po yung mga biik at mababait. Hmm. <laughs> Siya, ganda oh. <laughs> Maliliit lang yung ulo. <laughs> Ayan na po yung inahin at nagpapadede na po ng kanyang mga anak. Oo po, kalalaki ng mga biik. Inuumbang pa po nila. <laughs> Nangadede po sila. Opo, kalalaki ng katawan. Yan po yung inahin. Kaya po inuumbang nila yan ay gawa po ng ano po ah, pinapagibik po nila yung dede ng inahin na baboy. Mamaya po ititigil na po yan pag po nagibik na. Ayan po at daw, nagibik na po. Nagibik na po yung dede ng inahin at nagtigil na po sila oh. Pag po ganay ang wala pong kagalaw-galaw po yung mga biik, ayan po nagibik yung dede po ng inahin na baboy. <laughs> Gagawin ko naman po ngayon akin pong wawalisan po kulungan po ng mga biik. Yung pong kainan na toho po ah. Madami pong muyag ng pagkain na feeds. Akin na pong wawalisan.
Uy, bakit kayo nagpapasok dito? <laughs> Ay, inahin. Ba't yung ungos mo? Ayan na po at na, natanggalan ko na po siya. Bayan po yung isang biik, oh, nagpasok dito. Kuling, kuling! Kuling, kuling! Halika. Oh, po naman kalaki ng baboy, ng biik. Oo. <laughs> Maamo po siya, oh. <laughs> Oo po, ah. Maliit lang po yung ungos.
Eh, eh. Oo, iyo.
No. <laughs> No.
Nagatas ka. Eh, eh.
Amusin kayo.
Oo, eh.
Buhatin mo.
Yan pong mga biik pong iyan ay nabatingan na.
Buhatin mo. Buhatin mo kung gaano kabigat.
O, babayan po't nagsisipasok na.
Oh, kabigat na eh.
<laughs> Nagsisipasok na po yung mga biik. Oh. Lalapit po sa akin yung mga biik.
Man,
Mm-hmm. <laughs> Ito po't nagpasok na lahat.
Yung na pala dito pantukod.
Ito po. Mag-iisang buwan pa lang po ito yung malalaki na.
ay, huwag ko na tukudan, hayaan mo na.
Para ibabalat naman. Nilakay may tukod.
Tukudan, wala na yung inabot ng baon
<laughs>
Tukudan.
ah.
Amusin kayo.
Wala, aking tukudan ninyo.
Nang uumbang po.
Yan.
<laughs>
Ah.
Hindi ko sa lupa.
Oo nga, eh.
Eh.
Oo, ba't ako?
Aba, ay, kaya binigay
Ano pinapatulog mo mga ito? Galit na ako.
Nang uumbang po. May isa po sa aking likod.
Ah, baby mo yan.
<laughs>
Baka ikay malagyan pa.
Yan po yung nasa likod ko. Oh. <laughs> Kayo na may nauumbang ng paa. <laughs>
Ay,
Yung po ang inahin ng ginagawa at sinisilip po yung mga anak. At nagsipasukan nga po doon sa kabilang piggery. Nakulungan. Ayun po.
Lapitan. Halika, Lori.
<laughs>
Lori.
Sinisilip po niya yung kanyang mga anak. Mabambayan naman po. Uy. <laughs> Labas inyong ongos. Kaya po na, kaya po iyang battle pong iyan na galaw, ayan po ay gawa po ng mga biik at naglalaro po yung limang iyan.
Papunta, bebe. Bebe, papunta sa loob.
Hmm. Ito po yung kinakalag ni Mama. Ito po ay pantali doon sa bakod at sila po ay nagbabakod ni Papa ng daan. Nilalagyan po nila ng bakod sa ng ayan po si Mama o paspas pagtatanggal ng tali. Ay, ano yun? Mambuto, but, butno po pala, hindi tali. At oho po ah. Nakaganto po siya. Tinatanggal pa po ni Mama. Hmm. Ako po'y pupuntay dito kay Papang ginagawa. Yan po yung ginagawa nila oh.
Kakawit ka na.
Ang kanila pong pang ano'y kawayan.
Hmm. Ano?
Yan po si Oren. Ginagawa naman po ni Kuya dito ay nagtatali sila ng interior ni Lolo eh. Tinatalian po nila yung ano po. Para po pag sila ay pupunta sa Agos. Ay, oh, may doon po silang kuha. <laughs> Oren! Oh, nakikigulo po si Baby Oren.
Hello, guys.
<laughs> Ayan po ang aming kakainin cookies.
Okay.
Ah, binuksan na po ni Mama. Ito daw po ay kay Mamang nitititirat-tirat. Ito po ay kay, bibigay daw po niya kay Bibi Oren. Ano po si Mama at nagbubukas po. Kanya na pong binubuksan. Oren, ano yan?
Bye-bye.
Papaya.
Tawagin mo tatay.
<laughs> Ito po yung laman na yung kay Mamang binuksang cookies ah.
Ah, ito po, ah, wow, sarap. Ayan po, talaga pong pangbata, biskwit. Hmm.
Kabaya aray sa mata.
<laughs> Nagrereklamo po to. Kasi daw po, <laughs> pwede din daw po ito sa matanda.
Oo. Eh. Mm, beto.
Hmm. Una pong kumu kumukuha si Baby Oren.
Kuha na bibi oren.
Ano iyan? Ay, papay.
Butan.
Yan po si Baby Oren ata. Abutan daw po niya ng, tina, ng tinapay yung kanyang tatay. Wow! Bait naman.
Bait. Bait. Ang lasa.
<laughs> Anong lasa? Ay, namnam.
Ay, nam na raw. Masarap.
<laughs> Masarap?
Opo.
Ay, opo.
Oo.
Bait.
Napakabait.
Ayan po ang lilinisan ngayon ni Mamang isda. Ito po'y banak. Ito po'y huli sa agos. Ito po'y lilinisan ni Mama at ulam po namin ngayong tanghali.
Huli sa lambat.
Yan, ito po'y huli sa lambat. Laki. Ilang kilo, Mama, yan?
Isang kilo.
Isang kilo daw po iyang isang iyan.
Hindi, may kasama naman.
Ay, <laughs> pero daw po may kasamang isang maliit.
Bayan.
Apo si Mama at naglilinis na po. Tinatanggalan po niya ng kaliskis. Lakihan eh. Hmm. Ayan po yung masarap lalagyan, lalahokan ng talbos ng kamote. Kamuting bagin. Ito na po ah. Ayan po yung huli ni Kuya kanina po sa lambat. Kuya po ang nakahuli na eh. At nagkabit po siya kagabi ng lambat ay kaninang magalaang po niya ni Pandaw, ni Kuha po. Ay, iyan daw po ang huli. Saka po itong isang maliit na iyan po ah. Sarap na iyan ang sabaw. Ayan po, tapos na po ni Mama siyang kaliskisan po. Tanggalan ng mga kaliskis ay ito na po ah. Mataba po to ho. May mga itlog. Yan na po yung banak na isang malaki. Hindi po ni Mama ni lahat at ang kakain lang naman po ay aapat. Ayan po, tigigisang pa lang laang po.
Lalagyan mo ba ito, adwas?
Hmm, mga adwas.
Sige. Ako naman po'y kukuha ngayon ng adwas na pang-asim po doon sa banak. Ba ito po, ah. Sila mama po may tanim na adwas na malaking. Bayan po. Oh. Ah, ako po'y kukuha. Susungkitin ko laang po. At hindi ko naman po siya abot. Mga yan po, ako po'y nakakuha na ng isa. Ba, ito na po yung aking nakuha. Isang taklang laang po siya ng adwas. Ayan po, oho. Mm-hmm. Ito po ay maasim na. Ito pong ganito kadami. Bigay ko na po ito kay mama. Mama. Ang ginagawa naman po ni mama ay nagbabatad po siya ng isda. Mapampirito po. Ba, ito naman po yung kinuha kong adwas ah. Lalagyan din po ni mama ng toyo. <laughs> Ayan po, tapos na po ni mama lagyan ng toyo. Yan po yung nilagyan ni mama ng paminta at ba, ano, ah, sibuyas. Saka po may bawang. Saka po, ano, suka mama?
Mm.
Yan po. Ayan po, at sinalang na ni mama yung banak na isda. Ayan na po siya. Nilagyan na din po niya ng adwas. Oh. Akin na po, tatakpan. Ayan po, at kumukulo na yung niluluto po ni mamang isdang banak. Ay, mausok nga lang po at nakulo po siya. Kulong-kulo po. Oh. Akin na pong tatakpan para po mabilis maluto. Sila mama po ay may nakabitin na isang piling, isang piling, isang buwig na saging na tordan po. Pinapahinog po nila. Aha. Ito po ay galing sa tabing agos. Yun doon po sa taniman ni mama doon sa gingan. Nakatiba na po ulit siya. Ayan po si mama at hinuhugasan na po niya ilalagay niyang talbos ng kamote. Na ilalahok po niya doon sa isdang agos na banak. Yan po't nilagay na ni mama. Ah.
Yan laang po ang lahok na gulay ni Mama. Talbos kamote laang po. Tapos po mamaya po ay pipigan ito nila Mama ng kalamansi. Opo ah. Ayan na po, tinahon na ni Mama.
Mm-hmm.
Ay uho po kataba ng banak.
Oh, delicious.
Opo. Madilaw, mada, sobrang taba po ay uho, madilaw po yung sabaw ng banak.
Mm.
Uh-huh.
Taba.
Talaga pong masarap siya.
Yummy, yummy.
Uh-huh.
Ayun.
Sobrang taba po talaga ng banak. Oh.
Dilaw, dilaw.
Dilaw-dilaw yung sabaw.
Mm.
Opo. Mm.
Taba na.
Mm.
Yasin po naman gusto mo.
Ayan po, at kami po muna ngayon ay magtatanghalian. Akin po susubuan si Baby Oren.
Kain po tayo. Oo.
<laughs> Kain tayo.
Kain po tayo. Ay, ito nga pala.
Ang ulam po namin ay yung banak.
Nakita ninyo. Mm-hmm.
Ito.
Mm-hmm.
Kain po.
Ayun na, hindi bigyan ng isda.
Hindi naman niya nagkakain ng isda.
Ayaw niya ng may S.
Ang nila itlog.
Ayaw din niya ng laging egg.
Wow.
Aray ko.
Kain na, bibi. Kain mo ko.
Okay, kakakain lang.
Hmm, alam. Bigyan mo ng kuha na himay.
Taba na yung banak ko.
Oo.
Bigyan mo yun.
Gusto mo?
Yung himayan ng alamasa mo yun.
Ayaw.
Gusto mo nito?
Ayaw.
Bebe? Ayaw daw niya ng fish.
Ay,
Gusto Come on.
Mm, bigyan mo na. Ah, mainit.
Kain tayo.
Mm. Ang baby ba? Mm. Ba? Mm. Oh. Mm. Ito pa. Oh. Bigyan mo na. Mhm. Bigyan mo na. Oh.